Good morning, good morning. We are now at uh, the record tayo, iti kinadiyos ni Apo Isus. So, dati iti ang sanga, tadalan uh, tayo iti libro iti dyan, nung no, mas present tayo iti panakamot tayo rin ni Apo Isus. Nakababayin, iti sangwanan iti ako, nga dati tayo iti binipisaryo, iti panakaisalakan ngayon tayo na ngamhan tayo ngamamu, kanawan tinteris tayo. Ganawan ti taragagay tayo nga mga amon sino dahi tayo nangisalakan ka na tayo nga ni Apisos nga ti Kalbaryo nga nagbuntari yung intern na iti perfecto nga dato mapunas tiyo nga ti Diyos ka na tayo Adati ti libro ti Jan napindas ti libro ti Jan kapusta patalga na na gan panakakan na iti kinagpaisuhi Itikina Dios ni Apisus. So naisurat iti libro nga dyan, tati jay iti uh, number one nga motibo kung panggap na. Adat iti libro iti John chapter 10, another account where uh, makita tayo, kan uh, paadal tayo, Nukasat at no, sino, si, sino talaga ni Apo Jesus. No may salang kadiso na ng nga tao. May isang nga patalgan man na ito, nga pamanak na itikin na Diyos niya Apo Isus. Ngayon, manan, kung nakara kayo, nag-unfair. Naka-unfair iti adu nga tao kang relisyon tata nga mas master ang dalawa na itikin na tao niya Apo Isus. Nga may panggap iti bersikulo nga mang panaknat na kina Diyos niya po Isus. Handa pulos lukata. Nag-unfair yan. Isong nga, for the sake, iti natin nga balansin nga panangawat. Panang Kasi awan mo problema dagi issue ti panagbaling nga tao, dagi bersikulo nga panagbaling ni ta ni Hesus nga tao. Ti issue dito nga handa nga akseptaron tat awan kanu iti direct statement ni Jesus. Well we we we, we studied last time. iti panawen tayo. Um uh, kayat tayo gamin nga mangyari. Di baga mismo ni Jesus nga shakat Dios. namhanteng nga maawatan ng idi chimpo ni Isu Kristo adda iti sarili nga lingway da adda ti sarili da nga panangibaga iti maysa nga banag nga kanya da idi chimpo direct that is a direct statement nga tao mismo kani Kristo nga bagbaga na katudyos isuna when he says I am that is a direct statement nga usaran na iti title iti Diyos itata day iti manan mausar manan na Kunan na iti John chapter 10 verse 30 I and my father are one. Kunan iti na doon mga tao, iti panggup. Well, trying to study iti, iti, iti John, makita tayo, uray pa man iti 22, makita tayo iti panangitakder ni Apo Isus, iti kinasiasin na. Kunan na kanya na, apay si kaba ni Kristo. And amu iti panunot iti tao, nga dahi ti misaya nga rito kat equal iti Diyos. Nga umay nga mangisalakan ti tao. Yet, di pa nakaawat dalang gamin kat day ti mangisalakan nga day to kat may anak iti gobyerno nga he will just be like David nga kung natayo nga he will control the government and idetrone na iti empire ni Alexander the Great kanda giti da dumapay nga nasyon. So, iti panakawat na iti mangisalakan kat it is just like ni David handa nga pinanunot nga ti salvation and promise ni Apo nga plano ni Isu Kristo nga plano ni Diyo sa nga aramidan kat it is salvation iti karawa not a political uh, political uh, salvation or panakasalbar iti Israel iti panang panang conquer iti dadumang nga nasyon nagbalindang nga may may isang uh, nasyon nga ituturayan di Messiah handa nga nagets nga di promise it is, iti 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 that there is a promise not for political agenda but for not for the political benefit iti tao but it is a salvation nga insagana ni uh, ni Dios sama for the salvation iti kararwada tata kuna ni Apo Jesus apa isa ka ba ni Kristo then the conversation went on nga dati karniro and he gave a promise of eternal life that he made a statement kung na, I and my father are one backing up iti trabaho mang panaknak nga siya kat Diyos I and my father last time na usan na usan na ito chapter 5 ngayon aral tayo the identity ngay bagam nga siya ni amak kat that is a blasphemous nga, nga claim That, that is a direct statement iti the chimpo Kristo, Cristo. Ngay bagbagam, si ka amak. Tapi nagpuskong matunrupa may baga-baga mga ni Diyos niya, ni Diyos ama katisikati katis, anak kan, iso na katamang naggrabe ka mo tanag sa saw ang babay mo but he always mentioned niya, ay na may may sa kami and when he said na may may sa kami not only iti intention not only iti motive but all in all in power and in everything he is equal with God the Father tata nagwala ti Then the Jews took up stones again to stone him. Then the Jews answered them, Many good works have I shown you from the Father. From which of those works you stole me? Then the Jews answered him, saying, For a good work we stone you not, but for blasphemy and because you, being a man, makest thyself God. Taokai bagam nga. Diyos ka, equal ka ni Diyos ama. By that statement nga, I and my father are one, ha na lang ang intention nga bagay iti motive. No, agpaysong ang motive lang ang intention ni Jesus, i John 10, 30. Aday, iti follow pa yung baga na nahan yung sana gets iti in ti inbagak, in I and my father are one, in motive and in purpose. But he implies, when he made that statement, awanan iti nagtuloy nga rebuttal na sinumbata ni Jesus. When the Jews said, because you sika nga tao ibog bagang may equal kay ti di Dios kini Dios sama and we could not swallow that nga dai dai ta nga claim may bagbag kay mo saun Dios ka and nagsardeng ti conversation han nga incorrect ni Jesus na, na misunderstand nak uh, han nga diay ti intention ko ti it intention ko je purpose kun plano mi isu ti bagbag nga all in all makita awan di kasi di nga rebuttal and explanation it is said ni Jesus There was a silence. Why? That is because when he said, I and my father are one, he was really standing from the statement namudlangtijan. Na father and son in the culture it are is, ko natikad, is a statement of equality and power and in all in the culture it is Jewish. and the Jews handa nga matilmon diya yeah. isong kinat kitan tayo I want the correcting rebuttal ni Jesus to clarify the misunderstanding nagtal na there was a silence because nagget dadag ito hudyo itikat ng ibaga which is when he said I and my father are one ibagbaga na nga Diyos isuna kasla kini Diyos ama Parehas kami iti panakabalin. Parehas kami iti estado nga na marsua. Uri titulo iti lordship. Uri siya. That is also my title as lord. Mangisalakan. Siya kumat mangisalakan. Diyos ama, makita tayo. Isuna tinangitad. Siya tinang ala ng aramig tapno. Agbaling nga possible. Nga nagito yung ngayon na kanya. Kat mag maalak. Masalbar ko. Nga may ngayon dah iti-fold, iti-pagaryang, iti-apo. So, laglagay po nyo dahil kapsat. Laglagay po nyo dahil iti nga And these are very important verses na masapul maadal kung mamaster tayo. God bless you, kapsat.